Maya.
Ka.
Andyan, andyan. Hmm. Ayan na. Hmm.
Ayan na, ayan na, ayan na, Patrick. Uy!
Pasok! Hmm. Anong ginawa mong pasaka sa taong to? Ha? Kalasin mo! Kalasin mo! Ano anong ginawa mong pasaka sa tao to?
Ah!
Kalasin mo! Inuutusan kita! Kalasin mo! Kalasin mo!
Ah!
Kalasin mo! Kalasin mo! Mula ulo hanggang paa!
Ah!
Sige! Kalasin mo! Kalasin mo! Sige! Pagpagin mo!
Ah!
Sige! Mula ulo hanggang paa! Hmm? Tanggalin mo! Tanggalin mo! Wala kayo titira! Sige! Tanggalin mo! Hmm. Tanggalin mo!
Ah!
Hayaan mo na magamot si Patrick.
Hmm. Sige! Wala kayo titira! Tanggalin mo! Ha? Saan mo nakita ang tao to? Saan mo nakita? Saan mo nakita? Saan mo nakita?
Ah!
Ha?
Ah!
Anong kasalanan nito sa'yo? Bakit ginawan mo? Anong kasalanan sa'yo? Anong kasalanan sa'yo? Anong kasalanan? Ha?
Ah!
Ha? Anong klase elemento ka? Anong klase elemento ka? Ha? Anong klase elemento ka? Ha?
Ang lupa.
Gusto mo laman lupa? Ha? Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo? Gigilitan kita rito. Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo?
Ah!
Ha? Pangalan mo?
Uh.
Itim ka ba puti? Ha? Itim ka puti?
Itim.
Itim! Bakit mo ginawan to ang matanda? Anong kasalanan sa'yo? Anong kasalanan?
Sagi.
Nasagi! Anong pahirap ang nilagay mo rito sa kanya? Anong pahirap?
Buong katawan.
Buong katawan! Nilagay mo na pasakit! Tanggalin mo ngayon! Tanggalin mo! Kung ayaw mo masunog dito. Tanggalin mo!
Ah!
Ge! Kalasin mo!
Oh, ito
Daan na.
Ge!
na, ito na, ito na.
Anong pangalan mo? Pangalan mo, laman lupa!
Ah!
Pangalan mo!
Ah!
Pangalan mo! Ayaw mo ibigay pangalan mo? Gusto mo tasak kita rito? Pangalan mo! Pangalan mo!
Ito rin.
Pedring! Ilang taon ka na, Pedring?
Fifty.
fifty! Itong ginagawa mo, ilang taon na to? Ha?
Sixty-five.
sixty-five! Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige. Masusunog ka dyan.
Tao? Ne?
Elemento. Mm, laman lupa.
Uh, ah!
Sige, kalasin mo lahat yan. Masusunog ka dyan. Gusto mo tawagin ko ang hari ng mga hari niyo?
Oh, ayoko, hindi, hindi, hindi.
Pedring! Ha? Gusto mo siya ang magparusa sa'yo? O, ayusin mo ha? Ayusin mo.
Oh.
Saan? Taga saan daw?
Saan ka rito, Pedring? Saan? Saan mo? Saan?
Ah!
Saan?
Diyan sa may babae.
Sa may pabahay? Saan pabahay?
Ah!
Saan banda?
Maraming poste.
Maraming poste. Ah, doon ka nasagi, Pedring.
Ah.
Ilan kayo dyan sa bahay na yan, Pedring?
Oo. Ako lang.
Ako, ikaw lang.
Kaninong bahay?
Matagal na ako rito.
Matagal ka na. Ikaw magtanong.
Kaninong bahay? Kaninong bahay yun?
Pedring, kaninong bahay daw?
Yung dyan sa may maraming poste ng kuryente.
Hmm. Tatay, kausapin mo, itanong mo, bakit ka ginawa ng parusa?
Ha?
Tanungin mo, tatay.
Ooh.
Sumagot ka!
Ah!
Sumagot ka!
Nasagi mo ko.
Ay, ikaw, kausapin mo, tatay.
Diyan pala sa inyo, kay Ito.
Ah, nasagi mo ko.
Sa bahay nila mismo?
Mm.
Kausapin mo, kausapin mo, tatay.
Nasagi mo ko.
Para magkaliwanawanan kayo kasi magkasama na kayo dyan sa Ng elemento na yan.
Mm.
Okay, mag-usap kayo.
Mm. Nasagi mo po ako. Ah.
Tanggalin mo yung pahirap mo dyan, di ka naman nakikita niyan.
Tanggalin mo lahat ang pahirap dahil hindi ka nakikita.
Opo.
Ikaw mag-adjust, ha?
Opo, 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 opo.
Ha? Naiintindihan mo, Pedring? Ha? Tatay, kausapin mo. Na huwag kayo huwag nang gagabalain dyan. Ah, utasan ko to.
Ah. Opo, huwag niyo na ulitin. Uh, ko.
Tanim-tanim ako dyan, ba't ako hindi mo dinali?
Eh, malakas ka.
Ah, malakas ka pala. <laughs> Malakas ka pala.
Uh, mm.
Ay, ako pa, Pedring. Mahina pala ni Pedring.
Hindi, marami, marami pa.
Marami ako kasama. Sino ano-anong mga nakikita mong gabay ko, Pedring?
Oo. Mga ano ko.
Mga kapre. May nakita ka bang kapre?
Oo. Meron malaki.
Malaki, puti, itim.
Puti.
Ah, puti. Wala kang itim na nakita.
Wala.
Tikbalang, may nakita ka.
Meron.
Ilan?
Isa pa lang.
Isa pa lang nakita mo. Puti, itim.
Oo. Itim yun.
Hindi na kaya ni Kuya Ruben eh.
Itim. Itim ang nakita mo, tikbalang sa akin.
Kaya si Patrick na lagi
Oo.
Ah, kilala mo, alam mo ba kung ang pangalan niya?
nahanap eh.
Hindi.
Okay. Mga elemento, laman lupa, may nakita ka.
Marami nga sila eh.
Nakapaligid sa akin. O, kita mo, huhugutin ka ng mga to, ng mga kasama ko.
Mm. Mm.
Yan pala sa inyo.
Hindi.
Hmm. Ha?
Sa inyo.
Hindi.
Sa mga poste raw.
Nasagi niya lang ako.
O, nasagi ka lang niya, mabait naman yan, Pedring, ano?
Tagal na ako dito, pero hindi.
O, matagal ka na doon sa bahay nila.
Oo.
Hmm, sige, tanggalin mo lang lahat yan. At hirap na hirap ng matanda, kawawa naman.
Oo. Oo.
Tanggalin mo lahat, Pedring, ha?
Mm.
May ako'y nangangatay, Pedring. Pedring, nangangatay ako.
Mm, aray. Oo. Oo, tanggalin ko na.
O, tanggalin mo lahat, ha?
Mm.
Sa ulo. Sa ulo yung iniinda niyan eh.
Mm.
Anong nilagay mo sa ulo niyan?
Mm.
Ano ba nilagay mo sa ulo, Pedring?
Mm. Ano, sakit lang ng ulo.
Sakit ng ulo, hindi makatulog.
Hindi na, hindi ka naawa dyan sa matanda eh.
Ha? Hindi ka naawa.
Balik-balik na sa ospital yan.
Oh, orasyon ni Kapre.
Aray ko.
Oh, orasyon ng Kapre yan. Oh, gusto mo tawagin ko sila?
Mm. Huwag na, ito na, tinatanggal na.
Ha?
Mm. Mm.
Gusto mo lumakad sa ibabaw ng tubig?
Ayaw ko na.
Ah, ayaw pala eh.
Mm.
Liligo, nagbibis pa.
Oh. Oh. Ah. Oh.
Hmm.
Aray ko.
Ano to? Nakita mo liwanag?
Ah.
Ha? Pedring?
Oh.
Nakita mo? Ha?
Oh.
Nakita mo?
Mm.
Ah, ito Pedring. Naramdaman mo pala man ito.
Mm. Mm.
Naramdaman mo? Ha?
Ah!
Ha?
Mainit!
Mainit. Kaya ayusin mo, ha?
Oh.
Ah, ito Pedring. May naramdaman ka ba, Pedring?
Mm.
Ang bihira ka. Ito, may naramdaman ka. Oh, mas mainit.
Ah!
Alin na mas mainit? Yung nauna ito.
Oh! Ayan! Oh!
Ito, kargado yan.
Mm.
Alam mo ba kung kanino yan?
Mm.
Kay Bong Revilla, Senior, yung namatay.
Ah! Ah! Mm.
Okay, tanggalin mo yan, ha?
Mm.
Ubusin mo.
Kailangan mga, ngayon mismo gagaling yung taong yan.
O, makinig ka.
Oh!
Wala nang mararamdaman yan, Pedring, ha?
Wala na.
Oh. Oh.
Ano, may puno ka ba dati dyan, Pedring? Ha? Pinutol nila.
Meron! Ano?
Ha? Pinutol ba nila? Ala, Teres!
Alatris! Uh,
Pinutol nila. Sino nagputol?
Ewan ko din ang bahay yan.
Ha?
Oh.
Buti, wala ka bang pamilya dyan? Ikaw lang mag-isa.
Wala, wala. Matagal na ako dyan.
Sa paligid, marami pa kayo. Nakatulad mo.
Anong klaseng elemento ka?
Laman lupa.
Ah.
Hmm.
Laman lupa.
Ah.
Laman lupa ka, di ba? Hmm.
Oo.
Ilang taon ka na nga, Pedring?
Singkwenta.
singkwenta.
Oo.
Itong ginawa mo, ilang taon na to?
Singkwenta.
sixty-five. Alam na alam mo eh, no?
Ah. Ah, wala na. Hmm. Wala na. Oo.
Ano na, pasok na sa gamit.
Hindi.
<clears throat>
Ah!
No. Masakit ba, Pedring? Ha?
Ah, tama na.
Ha? Masakit, Pedring?
Hindi na ulit.
Hindi ka na ulit.
Opo.
Lahat ng tao sa bahay na yun, huwag mo gagambalain ha.
Opo. Ngayon lang talaga nagkagina ako.
Mm. Wala naman siya kasalanan dahil hindi ka nakikita, Pedring.
Oo.
Ha, Pedring?
Ah! Opo.
Diba? Pag inulit mo to, Pedring, ako mismo susugod dyan sa bahay mo. Ah, Pedring!
Oo.
Ah, hawakan mo ang gamit ko, Pedring, kung kaya mo.
Opo. Ah!